Ipapakita ko na rin sa inyo. Dati raw kasi yung estero dito, eh ano, talagang hindi mo na makikita ang estero, puro basura na. So ito yung bago. Ito yung dati na maraming ano dito, mga barong-barong na natanggal na. Ito, sweetie, tignan mo. Hindi sa rin na rin, mausok, saka maraming sasakyan.
Ang galing oh, yung building nasa gitna ng ilog ng ano.
<laughs> Ah! Wait lang ah, mayroon ako ipapakita sa inyo ah. So ito yun oh, mga kabayan, oh, ang ganda dito. Puntahan nyo ito mga kabayan, dahil hindi naman siya kalakihan, pero ang cute ng restaurant na ito. Magandang nga umaga sa inyong lahat at magandang umaga sa iyo, sweetie.
Good morning, Dada, at good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay Tuesday, June 3, 2025 at sa oras na 10:20 po ng umaga.
Ah, pagod na.
<laughs> Naliligo na sa pawis.
<laughs>
<laughs>
Ito yung pagpapatuloy ng walking tour natin dito sa Kamaynilaan. Especially dito sa may Binondo saka part ng Divisoria. At yung mga una nating pinasok na kalsada, ito nga ang Tabora, Ilaya, saka yung
Wow.
ano yan?
<laughs> Oo.
Roman! Roman! <laughs> At wala, marami pang hindi nakakaalam kung ano nga ba yung Roman na yan.
Oo.
Ngayon, sa pagpapatuloy ng walking tour natin dito sa part ng Kamaynilaan, dito lang din sa Binondo, ay papasadahan natin yung HONG BON Bridge. Ngayon nyo lang narinig yan?
Ano?
HONG BON Bridge.
Oh.
Di ba? Ngayon mo lang narinig, ano?
Oo.
Oh, dadalhin namin kayo.
<laughs>
So, dito tayo galing nung nakaraan sa may Soler. Lumabas tayo doon sa Roman. Ito na yung Rinarente. Ngayon kung nahihirapan kayo kumuha ng parking dito sa mga side street, yan, sa Lucky, ano nga ba yan?
Lucky Chinatown.
Lucky Chinatown. May parking dyan, saka mayroong valet parking. So ito yung Rinarente. Pagka lumabas, recto, yan yung unang traffic light dyan, recto, tagos niya yan ng Abad Santos. Ngayon, pupunta tayo dyan sa Soler. Yun nga lang, hindi kayo makakadiretso dyan dahil one way. So maglalakad pa rin tayo. So tumawid lang tayo.
Dada ko.
Ayan yung Soler. Unang kanto. Ito, kanan kayo dito. Ito yung Alvarado Street. Ang labas din nito, doon sa may Plaza Ruiz, sa may tabi ng simbahan.
Ibang daan to da.
Oo, tama ka. Kasi marami pang hindi nakakaalam na mayroong daan dito. Kasi ang four-wheel motor na nakaparalel sa Rinarente.
Oh, short way din to.
Oo. Ha?
Short way.
Oo, pwede. Eh, papaalam lang natin sa kanila. Dahil ito ay isang request din. Eh, hindi ko rin to alam.
Hmm?
Sa totoo lang eh. Nagkukunwari lang akong alam ko eh.
<laughs> Hindi naman tayo maliligaw niyan, ah.
<laughs> Ah, hindi. Eh, pag wala nang daan, eh di balik.
<laughs>
Dahil yung tulay na yan na ipapakita namin sa inyo or makikita natin, ay meron daw bagong tulay saka yung dati ng tulay. Yun ang HONG BON Bridge.
Oh.
Malilim dito ha.
Kaya nga, ang taas ng building.
Oo, tuwang-tuwa yung ali. At hindi siya naiinitan.
<laughs> O yan. One way na daw, one way.
Oh, ayan. Oh, one way. Ayan na yung Rinarente, oh.
Oh, ito na yung
Ayan na yung Lucky Chinatown. Di ba? <laughs> Iwas traffic. Iwas init. <laughs>
Oh, at saka hindi masyadong crowd.
Oo.
Oh, yung ano ka, makakadaan ka talaga ng ano, no?
Oo.
Hindi masikip.
Naaamoy ko yung niluluto ni ate, oh. Liempo.
Hmm.
Oh. Ito na yung tulay, oh. Ipapakita ko na rin sa inyo. Dati raw kasi yung estero dito, eh ano, talagang hindi mo na makikita ang estero, puro basura na.
Parang kambal na tulay pero sarado yung bago.
Oo, hindi pa pwedeng madaanan.
Hmm.
Bago pa. So ito yung bago. Ito yung dati na maraming ano dito, mga barong-barong na natanggal na. Ito, oh, so titignan mo, daming barong-barong dati noon. Ito yung bagong tulay ha. Hindi pa nadadaanan. Oh, ito na yung HONG BON Bridge. Matagal na itong tulay na ito. Ano pa, mga 1960s pa ito ginawa. Oh, ito na yung 1969!
1969.
So ito na yung Estero de Magdalena. Ang tagos nito, yung sa pinanggalingan natin, doon sa may Ilaya, yung Estero de Binondo. May pangsala na sila ng basura. Ganyan yan dati. Yung sinala na yan, itong estero na to. Dito malinis na oh.
Oh.
Ito oh.
Okay.
Welcome.
<laughs> So, ito siya. Oh. Di ba? Pag galing naman kayo ng Reina Regente or ng Plaza Ruiz, ito yung mababasa nyo. Doon tayo nang galing. Ngayon, kaya dito tayo dumaan, sa halip na doon tayo maglalakad sa Reina Regente. Di ba malilim dito?
Kaya nga.
O, ang sasakyan natin, nasa gilid ng Binondo Church.
Tsaka konti ang ano.
Di ba? Sa halip na doon pa tayo dadaan sa may Reina Regente. Hindi sa Reina Regente, mausok, saka maraming sasakyan.
Ang galing oh, yung building nasa gitna ng ilog.
<laughs> Oo, naka ano siya, oh, naka, anong tawag diyan?
Ng ano. 'Di ba?
Piles.
Oo. Tama, taas oh.
Uy, oo nga.
'Di ba?
<laughs>
Tapos may bangka pa dito. Ibig sabihin, ayan oh.
Ha? Ah, ito yung pang isa sa mga sinasakyan nila. Ah, hindi ko alam kung panlinis ng mga, isa sa mga panlinis ng mga basura itong na uhulog dito sa estero. Meron pa isa doon, sweetie, oh. Ayun. So, yan. Diyan tayo galing, ha. Yung pakaliwa, papunta na yan ng mga residential. Kung saan man yan. Pero, nga ipapakita namin sa inyo, pagkagaling dyan, kanan. Oh, ayan na yung Reina Regente. Yun, di ba? Iwas tayo sa init. Ayan na yung bridge ng Hong Bon na kung saan dyan tayo galing. Dito pa lang sa kalye na ito, kita na yung, ayan o, yung Binondo Church. So dito lang tayo sa halip dyan.
Kaya nga.
Oh, mas malilim pang dumaan dito.
Tatiana.
Oh, ayan. Ayan na rin yung kung kumaliwa pala tayo doon sa may tulay, pagbaba natin, dito ang labas, mas malapit sa parking area natin.
Oo.
Kasi kanina, kung dumiretso tayo, ang labas, Reina Regente.
<laughs> Kaya nga.
Oo, ang labas, dito sa dinaanan natin, ito na yung Plaza Ruiz. Oo. Ayan lang yung Binondo Church. Diyan lang tayo nakapark. So ayan ha, kung gusto nyo makadaan sa Hong Bon Bridge, ay ito. Dito na kayo dumaan ha. Pero sa mga motorsiklo, no entry. Ah, wait lang ha, mayroon ako ipapakita sa inyo ha. Naglakad lang tayo ng konti. Diyan tayo lumabas kanina. So ito yung Plaza Ruiz.
Ah, dyan tayo nag-start ng una nating video sa may Juan Luna. Ay, ito lang. Yung isang papunta sa may HONG Bon Bridge. O yan, di ba nakakapasok dito? Kanina one way. O yan. Yung unang kanto doon, yun sa nilikuan ng bike, doon tayo kumaliwa kanina. Lumabas tayo sa Plaza Ruiz. Kung dumiretso tayo, eh itong labas natin. Dito sa Reyna Regente. O, di ba? Ah, hello! O, ayan na. Di ba? Dito, nag-try kami mag-park kanina pero punong-puno. Walang bakante. May ticket ito ng MTPB. Kaya legal. Yun nga lang, wala na tayong inabutang available slot. Sa kabila, mayroon din doon. So ayan, dito tayo lumabas kanina. Nawala na yung ali, iniwan ko dito. Ayan. Hi, sweetie! Hello! <laughs> Tara na. So, ito na yung Binondo Church. Dito tayo nakapag-park sa lugar na ito, sa gilid. Ngayon, yung mga nakapark dito, karamihan, yung mga may-ari ng establishment. Kaya lang tayo nakapag-park dito dahil sinabihan tayo ng parking attendant na dapat bago mag-11, nakaalis na tayo dito. Dahil magdadatingan na yung mga may-ari ng mga slot dito. Eh, 10:30 pa lang naman. So, wala pang 11. Hi, kuya! Ito yung nagtitikit sa atin. Bago tayo umalis dito, naalala nyo ito. Yung mga hindi pa nakakapanood ha, na-vlog namin ito ni Sir Gab. Oh, ininggit pa nga namin si Sweetie. Dahil masarap yung tawag nila dito, yung gambastic na pasta. Kasi ito, kakaiba. Mas nagustuhan ko ito dahil ito ay oil base. Hindi siya creamy. Oh, baka may mga bago silang food dito, ipapakita ko na rin sa inyo ha. Oh, yung mga hindi pa nakapanood ng vlog namin ni Sir Gab dito, ilalagay ko yung link. Oh, ayan oh. Masarap dito dahil hindi lang masarap ha. Kakaiba yung theme ng kanilang restaurant. Baka andyan si Sir Kenbert sa loob, makikilala nyo siya.
Good morning ulit, Sir Kenbert.
Hello! Yes, welcome to Cafe Aquatica, Sir Dada.
Oh, naalala namin dahil dito kami nakapark halos sa tapat ninyo. Ito yung pinapakita ko sa inyo, kakaiba yung theme. So ito yun oh, mga kabayan, oh, ang ganda dito. Sabi ko nga sa inyo, ilalagay ko yung link ng vlog namin ni Sir Gab dito. Alam ko naman na marami na nakakamiss kay Sir Gab. Eh dito na lang natin siya makakasama sa previous video natin. So Sir Kenbert, ano bang bago niyong food dito?
Pero yung pinaka ano, one of the best sa ano natin is the Chinese bagnet.
Uy.
Very crispy po siya in a Chinese way.
So ayan ah. Oh, ayan. Ano siya eh, crunchy. Yang basta masasarap ang food dito.
Oh.
Kakaiba. <laughs> So ang gagawin namin na Sir Kenbert, dahil ininggit namin si Sweetie doon sa Gambastic Pasta.
Mastic. Ah, yes po.
Yun ang iti-take out namin ha.
Yes po.
Okay, sige, bisita kayo dito. Maganda yung restaurant na ito.
Yes.
At dito naman sa parking area, basta agahan nyo lang. Ano nga bang oras ang open nito?
Pag weekdays from 10 p.m. to 7 p.m.
Oo. Oo.
Kapag weekends from 10 a.m. to 9 p.m.
Maraming maraming salamat sa iyo ulit ha.
Thank you, thank you. Salamat.
Buti naman andito ka.
Oh, eksakto. Soda.
Kasi tinatanong namin si ma'am, saka si Sir Kenbert, kung ano talaga ang pwede nating dalhin or i-take out dito sa kotse habang pauwi tayo. Ang nirecommend niya yung cold, ano nga ba?
Peach soda po.
Soda.
Yung guava na iced tea.
Oh, sige, titikman natin ha. After natin sa galaan, refreshing. Ito yung pink guava. Yung sa sweetie, ano?
Ito yung Pink Garden. Peach Garden pala. Peach. Peach Garden.
Refreshing. Puntahan nyo ito mga kabayan dahil hindi naman siya kalakihan. Pero ang cute ng restaurant na ito. Katulad nito, habang nag-ano kayo dito, nagre-refresh, nakikita nyo mga ano dito, yung mga fish na lumalangoy. Gumagawa sila nito ha, kung gusto nyo sa bahay, naggagawa sila nito. Ilalagay ko sa description ng ating video, yung kanilang Facebook page or website. Kung meron kayong mga inquiries, tikman natin yan. Tikman mo ito.
Masarap siya. Hindi siya masyadong matamis.
Ah, parang masarap.
No?
Yung mahilig sa pasta, Gambastic Pasta. Puntahan nyo, tikman nyo lahat ng mga food dito. Okay, tara. <laughs> Take out na natin to. Saka yung ano mo, yung Gambastic.
Ayan na.
Hi, Ma'am Jet. Salamat ha. Bye. So, ito pala yun oh, yung kanilang special na ano, bagnet. Okay, tara. Mag-11 na. <laughs>